Hi guys! Good morning! Ayan, magpupunas tayo ngayon. Gagamitin kasi ito ni Sir. So, tratrapuhan natin siya. Trapo lang kasi hindi naman siya masyado madumi. Isang buwan din kasi siyang ano eh. Isang buwan ding hindi nagamit. So, trapo lang siya. Ayan. Ayan. Hindi naman siya masyado madumi. Kaya, slide lang. Gamitin niya kasi ngayon to guys. So, ano lang natin, alisin lang natin yung mga dust. Ayan. Ganyan lang siya. Diba? Kasi tamad din ang kunyang. Kaya, ano lang siya. Ganito. Pwede na yan. Diba?